Mukhang may kainan dito sa labas ah. Ano? <laughs> Sapik, say hi. Oh, ito na si Mayor oh. Ayan guys. So, merong ano dito ngayon guys, kainan dito sa accommodation namin.
Wala ka plato kanina? Tara.
So,
Wala na kana na malaga.
anong kaya niluto nila? Titingnan natin kung anong niluto. Isa, Buffalo? Ah, buffalo. Kam kilo na sa buffalo? 4 na kilong buffalo, tapos 4 na kilong karneng buffalo. Tapos ginawang curry. Tapos hati-hati namin to guys sa ilan ba tayo, Juma?
Parang 3 yata yan.
13 katao. Ayan. Ito yung sponsor, oh. Oh. <laughs> Ha? Ayan. Kararating lang kasi namin eh. Galing sa trabaho. Tapos hindi na kami nagluto doon sa restaurant.
Ihi na yung mga sponsor eh, hindi pa.
Antayin lang natin yung ibang kasama natin kasi may ano nga dito, may kainan. Ayan, maghugas muna tayo ng plato. Ngayon lang ako makakain ng buffalo, Jumat. Oh, si Pudong. Pudong. Say hi, hi, hi. Hi. Ayan na yung mga kasama namin. Naghahanda na ng mga plato. Ngayon lang tayo makatikim ng buffalo. Saan kaya galing tong buffalo na to? Saan kaya galing ang buffalo na yan, no? Wala namang buffalo dito. So, may na buffalo na may pa wala. Buffalo win. May na. Popo? Pi buffalo na? Saudi? Saudi pi buffalo? Wala. Ayan, so tingnan natin doon sa labas. Baka nandoon na sila. Oh, hi, hi, hi. Ito yung si mayor namin dito.
Hello.
Kitsa.
<laughs> Ramro sir.
Mayor na Nepali. Oh, ito yung
I'm Ratan Kumar. Ratan Kumar, Ratan Kumar Nepal, from Nepal, Kathmandu. My friend in Brando, please subscribe to Libran Food and Travel and my channel Roshan Sharma Vlog.
Thank you, thank you, thank you.
Don't forget my channel.
Thank you very much. Sino? Ayan. Dito kami ngayon sa harap ng bahay. Ayan, naka-ready na yung mga plato namin dito. Ayan. Sa akin. Ayan. Makakatikim na rin tayo ng buffalo.
Karing Buffalo. Ayan si Bronze Durano.
Ito, sikreto ano to.
Shout out.
Shout out sa mga taga Pinas. Ito, sikreto ano to, handaan. Hindi namin kung bakit may handaan. Ang importante, kumakain lang kami.
Ano daw?
Sisingilin ba kami o libre ba to? Hindi namin alam, pero shout out ito kay Mr. Jumax.
<laughs> Shout out po daw. Ano? Shout out. Yan. Say hi, hi. Hi. Ayan. Ayan.
Shout out,
Shout out Libran Food and Travel and Ging TV. <laughs> Ayan, mag-antay lang tayo ng bahin. Yung partisyon natin. Hintayin na natin guys. Eh. Harap natin.
Girgir dyan.
Ayan na, nabahin-bahin na ang pagkain. Buffalo.
Na yung ano ah.
Nabahin-bahin na ang buffalo. Sa akin parang wala pa yata, hindi pa nilagyan ng kanin. Ayan. Ayan na po doon. Ito, Nepali. From Kathmandu.
Ano sa bahay?
Yan guys, titikman na natin mamaya ang buffalo. Buffalo na lutong Nepali. So ganito lang kami dito guys sa Dammam pagka may handaan. Ayan, kanya-kanyang plato, kanya-kanyang hugas, kanya-kanyang basura. Ayan, ito lang ang partisyon natin. Ayan, walang kanin.
Yung ano natin guys.
Ay, ito pala. So, kain na tayo guys. Kaya pala walang kanin. Dito pala yung kanin sa loob ng ano namin. Loob ng bahay. Ayan.
Welcome, welcome, welcome.
Ayan guys. First time natin kumain ng buffalo. Kuha muna tayo ng kanin. Ay, may kanin pala kaming ano. May kanin na kaming niluto sa restaurant. Kanin lang, walang ulam.
Ano silo ada? Kain.
Maka pera, pera na?
La, itnin bas.
Oo.
Ay, lata?
Ah, talata, talata.
Ano yung kali, Jumak?
Talata, talata.
Ah, may soft drinks pala.
Ba't hindi nila dito sa harap? Tala na ba eh?
May soft drinks pala silang dala. Ayan guys. Ayan, may soft drinks pala oh.
Ikaw din.
May soft drinks pala dito. Tingnan natin, maghanap tayo ng soft drinks. May soft drinks pala sila dito. Pampatulak.
Wait na, wait na.
Ayan oh.
Ah.
Ayan, meron pala dyan. Kala ko ano? Ayan. Ano pala to?
Kama.
Kansa?
Wahid, wahid.
Kansa?
Pagkain ko dun, ano na, nalamutak na.
Kansa. <laughs> Kansa pala to? Ah, kinsa.
Hindi ko alam. Yung basta masarap yung orange.
Magkano tong kinsa, Jamat?
Tag ko alam yun. Discount yan. Dalawa, 15. Dalawa.
Ah, dalawa 15?
Oo, discount yan.
Alin ang mas mahal kito o sa ano?
Hindi mahal yan. 250 nga yung isa niyan eh. Discount yan.
Ah, mas mahal yung sa citrus?
Hindi pa yun.
Ah, parehas lang? Ah. Kasi ito yung hinanap ng mga customer eh.
Hmm.
Araw-araw talaga, ang daming maghanap nito.
Hindi nga. Hindi nga. Ako, ano nga yan? Tag 15.
Kinsa, sabi ko, ano yung kinsa na yun? Ito pala yun. Kinsa siya.
Made in Saudi yan.
Nganong, kinsa, kinsa din eh. Bisaya siguro tag-ian eh, kay kinsa. Ah, may ano pala, orange. Tapos ito, may citrus.
Mudah?
Yan guys, titikman na natin guys ang
Salim mo na ba lang?
Ano?
Minum?
Sarap yung orange ah. Meron pa na. Okay, hindi pa nabuksan. Sa atin na yan oh.
Ano guys.
Mm. <laughs>
Salam, salam.
अस्सलाम वालेकुम। जुमेक्स की पार्टी है, ये जुमेक्स जा रहा है घर, इसके लिए मिरिंडा लिया है।
Ano?
क्या है मिरिंडा है, क्या है भाई?
Okay.
मेरे को तो इंग्लिश आता नहीं है।
Ayan, Indiano guys, kasama namin. Malmin hada hina underwear. Malmin hada underwear.
तो बीजे
Haginta hada?
ना।
Ah, yala kalam. Salam.
सलाम।
Yan, kasama namin Indiano na ano.
Kompleto no?
Sarap.
So ngayon, tikman na natin ang
Huwag yung ano ba?
bulalo, buffalo.
Hmm. Yan lang.
Okay.
Sakto lang sa adlaw ba no? Mingaw-mingaw kami ba?
Sarap.
Hindi sa mga
Sarap, masarap siya, masarap.
Okay lang.
First time mo nakakain ng buffalo, di ba? O sa to, wala, no?
Oh.
Wala may sa to, ano?
Di kani siyang lasa kuan na siya.
Okay.
Sabaw.
Ha?
Sabaw.
Di ini baka nga normal. Buffalo gyud siya.
Wala kay. Sa to may buffalo sa to, ano?
Wow.
Diri na dai buffalo diri.
Ang tanawang grano na ako.
Pero wala yung buffalo diri.
Na siguro diri dapit eh.
Muro dili man sa taga Saudi ang buffalo ah.
Dili na diri na sa silingan siguro mga silingan.
India, ana? Mga India.
Hindi, diri sa kuan Pakistan.
Magkita niya sa Nepal siguro.
Ganun.
Sa Nepal, maraming ano doon, bulalo.
Silingan kuan ba? Country ba? So, wala kay bawo yun, kuan na sa buhi na sa diri.
Pero dati yung mga Nepali pagka magbakasyon tapos pagbalik nila meron silang dalang ano nito, buffalo, pero ano daw yung dry meat na buffalo, tapos yung ang tigas daw yun, ginaganyan nila. Pero hindi ako nakakain nun.
Sakto lang.
Ngayon ako nakakain ng buffalo.
4 kilo.
Pero masarap siya, guys. Masarap. May lasa.
Ano ko siya?
Tapos nung karne niya, ano, malalaki. Malalaki ang karne. Sarap, sarap.
Ah, akin. Sabi niya, sarap niya.
Meron niya ba? Meron niya nga.
Ang malas niya.
Ada Nepal, dia ada buffalo ha? Nepal? Nepal pe buffalo? Ayan, sa Nepal daw. Marami daw buffalo doon sa kanila.
Sarap ng kayo mo.
Tapos, hindi baso ba? Kasi baso, half na yun. Di okay nga nani ka nang tagsa ba kay kung magpalit ko atong litro.
No?
Wala man tapula naman uban.
Yan, wala ba mahulog kayo.
So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. So yung mga buhay ng mga OFW dito. Buhay OFW sa Saudi Arabia.